So, Mr. Mel, ang sabi ng Pangulo, dapat hindi politicize ang healthcare. Kaya recently, ay nag-distribute kayo ng 129 na ambulansya. Paano ko pinili kung sino yung makatatanggap?
Ang target namin, lahat ng munisipyo, municipalities ang uunahin namin, we will prioritize about 1,600 or 1,700 municipalities all over the country. So far, we have reached already the 600 mark sapagkat we are hoping na on the first half of the presidency ni Pangulong Bongbong Marcos, makakuha na kami ng 100% of the municipalities. No, so ngayon, nung binibigyan namin, they don't even know how to write or submit the documents kasi hindi sila naniniwala na mabibigyan sila eh.
Alright. Pero ang nauna po ay tila yung mga vote rich o yung mga makapal ang bilang ng mga botante at yung mga parang dating opposition bailiwick, ano, Bicol Region.
Oh, hindi po. Hindi naman po, hindi naman po. Yung nauna pong nag-submit, yung nauna po, kasi may requirements, there are about four documents na kailangan. No?
Okay.
So yung mga nauna po, po-process na namin kagad.
Alright. Magkano po ang halaga ng bawat ambulansya?
About 2.2 million po per ambulance.
Ang problema ng ilang mga kapos ng munisipyo, eh, meron nga sasakyan o ambulansya, wala namang panggas at wala namang driver o health worker.
Well, totoo naman yan at kailangan talaga ng gas. Pero at the very least, kaya nilang i-move yung kanilang pasyente, yung kanilang constituent to the nearest regional health center or to the nearest provincial health center. Kaya nga hindi po pwede namin ibigay sa barangay dahil kuruin nyo na lang, wala nang resources ang barangay. But at least yung munisipyo, we need, kaya meron kaming agreement with them for them to include in their budget the maintenance and operation of this ambulance. Kaya kailangan po namin talaga, it's a commitment ng munisipyo na gawin po yun.
Alright. Alright. Ngayon, tila meron pang kapares ito, ano, yun hong parang announcement nyo na ang professional fees ng mga doktor ay sasaluhin na ng PCSO para sa mga indigent patients. Pakipaliwanag nga po, ano yung budget na nakaalat dito at magkano ang pwede nilang hilingin na tulong?
Actually, it is the same budget. Kaya lang yung budget na binibigay namin nung araw is only, does not cover professional fee and the room.
Mali.
So, since may universal healthcare na po tayo, in fact, galing din po sa amin ang pondo noon, 40% of our charity goes to PhilHealth, no?
<laughs>
So malaking natabas po sa charity fund namin, but that's okay. Kasi parang transfer lang naman natin yung function. So you first go to PhilHealth, you go to DSWD, you go to DOH, no? Kung may local government unit. Doon po sa hierarchy ng mga tumutulong, kami po ang last. So sagot po namin ang huli.
Last.
Ang napansin nga lang po na like nila ng mga congressman, most of the time, ang natitira na lang ay professional fee.
Oh.
So, eh kung nabayaran na ng PhilHealth and other agencies, kawawa naman yung pasyente, sila pa rin ang magbabayad ng professional fee.
Correct.
So, ginawa na ang pera namin ay now applicable.
Alright.
Pwede nang gamitin sa professional fee. So it's the same budget, pero yung usage niya, in-expand na namin.
Alright. Ngayon, GML, ang atin ho namang parang problema, eh, parang siyempre i-balance ninyo, no? Yung perang pumapasok, yung perang pang-donation. Ano ho yung in-out equation sa inyo? Magkano yung nadodonate ninyo kada taon at magkano yung kaya ninyong ipang-donate?
Well, ito ang something peculiar dito sa amin. Zero kami, zero retention kami.
Oho.
While we are a GOCC, we have to earn, pero we cannot keep any profit.
Correct.
Zero talaga kami. It goes, pag meron pang natira, hindi pa namin na-allocate sa charity, it goes to the National Treasury. Actually, ang charity fund namin is masyado lang committed to all other legislations eh. Ayan, we support PhilHealth, we support CHED, we support the Dangerous Drugs Board, and a lot others. Actual utilization namin ng budget namin, baka 10% na lang eh.
Okay, para sa
Kaya nga pinili ko yung slogan na hindi umuurong sa pagtulong because we cannot use that as an excuse not to help. Kasi lagi tumatawag sa akin, "Pwede ba kami makahingi ng tulong?"
Alright.
Can you imagine? Anong sasagot ko? Hindi. No? So, we still have to do that because by law, we have to be charitable. By law.
Correct.
So, yeah, ganun na. So, wala kaming retention.